Okay na yan.
May po akyat. Ako na rin.
Ako na, ako na, ako na.
Daw.
Sige lang po. Nakalinis na yung Lunes. Babalikan mo kami Lunes.
Ano? Palinis ulit kayo.
Baka Lunes.
<laughs> Palinis pa eh. Kaya nga, huwag na muna. Susunod na taon ulit. Kala ko papalinis ulit sa Lunes eh.
Saan ba dapat matigas to?
Susunod na taon, tignan nyo, marumi na yan.
Minsan lang naman. Isa ka lang dadaan.
Hindi. Kahit isang beses ka lang pumasok sa isang taon. Ay, Chloe, huwag ka dyan. Naka-live kayo?
Siya.
Shout out.
Shout out.
Mabigyan lang ako yan, shout out ka na dyan.
Shout out!
Cash out.
Cash out.
Nay, dalawa yun.
Opo. Kasi na. Saan pa yan eh? Na tatay.
Meron na?
Naka-picture ka, Dayna? Ang galing ah.
Ang bilis niyo ah. So, matindi nakakuha niyo ano. Mama, baka naman pag
Hati kayo ni Tito. Sige.
Ito?
Kagat.
Ba't may mga rip?
Dalawa lang to, be, kandila.
Oo.
Mami.
Tubig, lagay ko to.
Sa pagkain niya. Hindi, oh, last na. Babalikan tayo Lunes na.
Ma, ba't may mga rip?
Picturean mo?
Ha?
Pipicturean mo?
Ah.
Pipicturean lang saglit ko.
Ito na. Ako na.
Ay, malayo eh.
Ikaw na.
Dito ka mag-picture, baba ka.
Baba kami.
Kaya.
Oh, picture.
Hindi, dito ka. Ah, dyan, ikaw kasama.
Diyan na. Mamimili ka lang eh. Ikaw dadalaw, siya dadalaw.
<laughs>
Ma, paano pa pag mga black yung
Kaya
Ay.
Okay na, be. Be, picture mo dyan.
Ay! Picture na tayo.
Be, akyat ka? Akyat ka.
Ayoko, nalolola ako. Ayoko. Kuya, gusto ako yung nakatayo, nakahiga na ako.
Okay na, meron yan, meron dyan. Okay na yan?
Yeah, thank you.
Okay na. Be, bigyan mo si Kuya.
Salamat po.
Be.
Okay na.
Bigyan mo na.
Thank you!
Papa, let's go.
Ano, let's go. Antayin mo.
Ah, yan, tapos din.
Why?
Sama si Chloe.
Wala pa sila, tita.
Kaway ka, Chloe.